Magandang araw sa inyo mga kabukid. Ayan, pupunta ako ng <laughs> bukid ngayon kasi hindi na sana ako pupunta dito kasi ako'y naglalaba dahil nga sa sunod-sunod na bagyo ay di tambak ang aming labahin. Ay, hindi na sana ako pupunta din eh. At hindi pa ako tapos. Kaso yung asawa ko tumawag at kailangan ng tulong at ang dalawang kambing namin ay nanganak na. Ay di kailangan tulungan pagbubuhat ng mga bisirong kambing. Ayan, ganito yung dinadaanan namin. Ito yung gumuho oh, nung kalakasan ng ulan. Ayan, naambon pa nga ngayon eh. Mabuti na nga lang at pinagbigyan, uminit-init na. Diyos ko, ang alam nyo ba yung aking mga alaga ay talaga namang nangayayat na. Ang dumi-dumi na ng itsura ng katawan nila. Kaya lang ganyan talaga, talagang sabi ko nga ay pagka uminit ay talagang ngayon ang project namin mag-asawa ang ayusin ang kanilang tulugan at nakakaawa pagka sila ay walang tulugan. Kasi naaabot ng tubig yung kanilang tulugan kaya sila ay naging putikin. Ayan o, naambon-ambon na. Nauna na yung pamangkin ko at yung anak ko. Sabi ko kasi eh, pumunta sila din eh, at tumulong pagbuhat ng mga bisirong kambing. Ayan, ang aming mga kambing kasi ay nakaalpas na dahil nalagyan na namin itong paligid nitong quarry na to kaya sila ay mga alpas na. Wait lang bunso, wag niyo munang buhatin. Sabi ko, talagang ang dasal ko talaga nung kalakasan ng bagyo, wag munang manganak itong mga to kasi naaawa talaga ako nun, gawa ng wala nga silang tulugan. Ayan, wow, ang gaganda ng anak. Ang hahaba ng tenga. Oh, ilan ang sinang anang anak? Ayon, alin ang anak? Ito at saka dalawa. Siyempre, ayan, ayan, yung isang yan. Isa lang ang anak niyan. Ah, okay. Ayan! Ayan pa! Ay, ano yun? Ba't meron pa dun? Ay, ari, hindi na anak. Hindi ito bago. Ito yung sa isa. Ayun yung isa. <laughs> Oh, ang cute naman ito. <laughs> Wow! Ang cute naman. Kakalabas lang, oh. Hindi pa nakakatayo. Ang gaganda ng anak nila.
<laughs> Ito yung isa. Nalito yung anak ko. Kala niya ito yung bagong anak. Hindi, ito yung anak nung isa. Alam nyo ba mga, ito yung isang nanganak, oh. Ayan. May aso panligaw. Buti hindi napaglaruan. May nakapasok na ano. Uy, bakit ganun yung isa? Mahina. Baka ang inatngat ng aso. Oh, ang gaganda pa naman. Shh, layo. Ang gaganda. Ang gaganda ng mga bisiro ngayon. Lakad na. Paano? Tara na kasi naulan na.
Oh, sabi sa'yo, ay bitbitin.
Ayan. Uwi na muna kami mga kabukid at naulan na para hindi mabasa ang mga bisiro.
Asan yung isa, yung pinaglalaroan mo?
Nasaan ang isang brown? Ba't kulang? Nasaan?
Buti na siya.
Mahina pa to, oh, kakalabas lang. Bakit kaya? Shh. Oh. Medyo payat sila kasi hindi naka... Naku, kailangan mainitan to. Paano kaya to? Payat, oh. Oh. Siya, pupunta muna kami kabukid sa mga pag-uwi. At baka magkasakit itong aming mga baby goats. Ayan po ang aking mga kambing, oh, nagkalat na. <laughs> Mamaya na lang po kabukid at aking sisiguraduhin muna na maayos itong mga kalagayan nitong aking mga alaga. Ayan ang mama nila, oh, nagkakain. Gutom pa. Ayan, kita nyo naman mga itsura nila. Ang papangit ng itsura ngayon nila. Talagang mga kadudungis. Ay. Meron pa nga akong dalawang ampon dun sa ilay sa amin. Kaya mga kabukid, kami ay uuwi muna. Marami pong salamat. Update ko na lang po kayo.